Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Walang inaksayang sandali naman ang mga aswang. Agad na iniharap ng mga bangkilan ang kanilang supremo na isang matandang bangkilan. Nakaupo ito doon sa gilid ng isang malaking kubo habang nakaharap sa kanila ni Tandang Tasyo. Agad naman na nararamdaman ng supremo ng mga aswang ang kakaibang lakas ng mga bisita. Walang inaksayang oras naman itong si Tandang Tasyo. Agad na sinabi nito sa supremo ang kanilang pakay. Sagot naman ng aswang. Sa tingin ko, wala na din kaming mapagpipilian pa at magagawa. Kung kayo nga ang mga maalamat na dalawang mga albularyo galing sa lugar ng Mindanao, maaaring sa mga pagkakataon na ito, mapagtagumpayan agad natin ang pagtalo sa pamilya ng mga mangangatay at ang pagsakop sa bayan na ito. Sagot naman nitong si Tandang Tasyo. Hehehehe, iyan ang aking gustong marinig, kaibigan. Ngayon, kailangan muna namin na magpahinga. At bukas, simulan na natin ang ating plano at misyon. Kailangan namin pala ng kubong mapaghigaan.
Hayaan na muna natin ang mga tao doon sa bayan. <laughs> Napatay na namin ang karamihan sa mga albularyo na bantay sa bayan na iyon. Kaya sa tingin ko, hindi na ganon kahirap na libutin ang buong lugar. Sa tingin ko din, nagsialisan na ang mga tao dahil napakatahimik doon sa bungad ng bayan ng Kiwayan. Ngunit saan naman sila papunta? <laughs> Napakalayo ang bayan na ito sa kabihasnan, kaya natitiyak kong hindi lamang din lalayo ang mga iyon. Napatitig muna ng ilang segundo ang supremo ng mga bangkilan doon sa matandang si Tandang Tasyo. Halata kasing minaliit sila ng husto ng mga ito, ngunit wala naman silang magagawa. Ayaw nilang labanan ang mga ito at alam na din nila ang bagsik ng dalawang mga albularyong galing sa lugar ng Mindanao. Kaya agad na ibinigay ng mga bangkilan ang gusto ng mga monghe. Agad nilang itinuro ang mga kubong pwede nilang mapaghigaan ngayong gabi. Samantalang doon naman sa kaloob-looban ng bayan, matagumpay nang nakapagtago na ang lahat ng mga tao doon sa shelter. Nakahanda na din ang mga albularyo at iilan sa mga mangangatay para kalabanin ang mga nasabing mga monghe. Pinamumunuan ito ni Kalito. Samantalang ang grupo naman nila ni Nanay Candida, nagpalipas muna ng gabi ang mga ito doon sa mga kamalig. Hindi din nila nakikita si Tata Ingo, kaya plano nila kinabukasan na subukan ang isa pang laging pinupuntahan ng matandang ermitanyo doon sa malawak na pangpang. Ngunit dahil gabi na, ipinagbukas na nila ang kanilang plano. Nasisipat na din ng grupo nila ni Nanay Candida ang pag-aligid ng mga aswang doon sa bayan. Doon naman sa kabilang banda, nag-iikot ang isang utosan nila ni Kiram para bantayan ang paligid laban sa mga aswang na bangkilan. Habang nangyayari naman ang mga iyon, paparating na din ang grupo nitong si Maki galing doon sa kabilang isla. Nabalitaan na din kasi ng mga ito ang pag-aligid ng mga monghe doon sa kanilang isla at batid na nila ang maaring pakay ng mga ito. Hindi lingid sa kanilang kaalaman ang totoong pakay ng mga ito sa kanilang isla, kaya nagmamadali na din ang mga ito sa kanilang pagbabalik. Kinabukasan, maagang gumayak naman sina Nanay Candida. Ngayong araw, kailangan nilang puntahan ang lugar ng malawak na pangpang. Ngunit tanging sina Nanay Candida na lamang at Kiram ang nagpapatuloy. Sina Amay Bidang, pinabalik ang mga ito doon sa kanilang bayan.
Pinabalik muna ang mga ito doon sa sentro ng kiwayan. Nakakaramdam kasi ng pangitain ang matandang si Nanay Candida at hinala nito maaring nakarating na sa bayan ang grupo ng mga monghe. Kinakailangan nila ng makatulong sa pagbabantay doon sa bayan. Lumipas pa ang ilang mga sandali, tanaw na nila ni Nanay Candida ang malawak na pangpang. Ngunit kasabay naman doon, nararamdaman nila ang kakaibang mga presensya doon sa paligid. At hinala agad nitong si Nanay Candida na maaring may mga aswang ang nandoon umaaligid lamang doon sa may pangpang. Agad na inaabisuhan ng matanda ang kasamang batang mangangatay na huminto muna ang mga ito sa kanilang pag-usad at makiramdam na muna sa buong paligid. Nagtago muna ang mga ito doon sa nagsalikihang mga puno ng kahoy habang sinipat-sipat ng mga ito ang kapaligiran. Hinahanap din ng mga ito ang maaring kinaroroonan ng mga aswang na iyon. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, mayroong nakita ang mga ito na nagtatakbuhan ng mga nilalang na napakabilis papunta doon sa kabilang bahagi ng malawak na pangpang. Sa bilis ng mga iyon, saglit lamang at nawala na ang mga iyon sa kanilang paningin. Dahil pa nga sa bilis ng kilos ng mga nilalang na iyon, hindi nabilang ni Nanay Candida ang kanilang grupo. Kinutuban ng masama ang matandang babaylan. Ramdam niyang mga bangkilan ang mga iyon, ngunit nakakasigurado itong si Nanay Candida na maaaring mga matatandang bangkilan ang grupong iyon batay na din sa lakas ng kanilang mga presensya. Ngunit ang ipinagtataka nila ni Nanay Candida kung bakit nagmamadali ang mga iyon at may nabanaag din na iba pang presensya ang matanda na hindi niya mawari sa mga pagkakataon na iyon kung saan nanggagaling. Mabilis na inutusan nito ang kasamahang bata na si Kiram na sundan nila ang mga aswang. Kaya matapos na makapag-usal ang mga ito ng mga orasyon, mabilis na nilang sinundan ang mga aswang na bangkilan. Naglatag na din ng mga malalakas na mga usal na sabulag ang mga ito para hindi sila maramdaman ng mga aswang. Kailangan nilang gawin iyon dahil batid nitong si Nanay Candida na mga matatandang bangkilan ang grupong iyon. Ang grupo ng mga aswang na iyon ay ang walong matatandang bangkilan na matagal nang tumutugis kay Tata Inggo dahil nga sa kanilang misyon Walang kaalam-alam ang mga matatandang bangkilan na mayroon pang isang grupo ang dumating at nakipagsabuatan sa kanila, ang grupo ng mga munghe. Ilang linggo na nilang tinutugis itong si Tata Inggo. At ngayon, napag-alaman nilang nasa malawak na pangpang naroroon ang matandang ermitanyo at wala na silang inaksayang mga sandali. Kailangan na nilang mapatay agad itong si Tata Inggo. Sa tingin kasi ng mga bangkilan, kapag nawala itong si Tata Inggo, malaking kawalan iyon sa hanay ng mga albularyo na kumakalaban sa kanila sa bayan ng Kiwayan. Ngunit ang hindi naman alam ng mga matatandang bangkilan na sinadya silang dinala ni Tata Inggo doon sa malawak na pangpang para malabanan niya ang mga ito na walang madadamay na mga tao. 2 araw na din ang mga nakalipas simula nang mapuna ni Tata Inggo ang ginawang pagsunod na palihim ng mga bangkilan sa kanya. Marami na din na napapatay itong si Tata Inggo na mga bangkilan. Ngunit ang punteriya talaga niya sa mga pagkakataon na ito ay ang mga aswang na matatanda na siyang pinakamalakas sa kanilang angkan. Nakatayo ngayon itong si Tata Inggo doon sa gilid ng mga malalaking tipak ng bato habang hinihintay ang pagdating at paglapit ng mga aswang sa kanya. Nakasuot ng itim na punit-punit na damit ang matandang ermitanyo. May hawak itong kawayan na kasing tangkad niya. Mahaba ang buhok nitong si Tata Inggo na abot na yata sa lupa at kulay puti ang mga ito, pati na rin ang kanyang mga balbas. Nakapaa lamang ito at walang pakialam doon sa mga matutulis na mga bato. Ilang sandali pa, nasisipat na nitong si Tata Inggo ang pagsusulputan ng mga aswang doon sa may batuhan. 8 ang lahat ng bilang ng mga ito. Agad na nasilayan ni Tata Inggo ang mga matutulis na mga pangil at kuko ng mga ito at ang kanilang mga mapupulang mga mata. Nakapalibot ang mga aswang na bangkilan habang nakapatong sa mga batuhan. Agad na wika ng isang matandang aswang. Nahanap din namin ang kinaroroonan mo, ermitanyo. Wala ka nang kawala ngayon sa amin. Isa kang malaking balakid sa aming binabalak at nararapat lamang sa iyo ang kamatayan. Sa narinig, napapangiti lamang itong si Tata Inggo at sagot naman ito na banayad doon sa mga aswang na bangkilan.
Inaakala niyo ba talaga na nagtatago ako sa inyo? <laughs> Matagal ko na din na hinangad na makaharap ko kayo. Kayong mga matatandang bangkilan ang pinakamalakas sa hanay ninyo. Tama ba ako? At mas nakakabuting ang mga ugat ang una kong puputulin. Sinadya kong sundan ako dito sa lugar na ito ng grupo ninyo. Para dito na sa lugar na ito ililibing ang inyong mga bangkay. Ay mali pala ako sa aking sinasabi. Dito pala sa lugar na ito maaagnas ang inyong mga katawan. Sa narinig naman ng mga aswang, napapaangil ang mga ito at ngumasab. Pagkatapos, nakita ni Tata Inggo na yumuko at tumuwad ang mga ito na palatandaan na nakahanda na mga ito na umatake sa kanya. Ngunit hindi na bahala ang ermitanyo at hindi man lamang natinag sa ipinakita ng mga aswang. Inihanda na nito ang kanyang armas at ang kanyang mga usal. Pagkatapos, biglang nawala ang mga aswang sa kanilang kinatatayuan at napakabilis nang umatake ang mga ito kay Tata Inggo na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito sa kanya. Nagpakawala agad ang mga aswang ng mga pagkalmot habang rinig din ng matandang ermitanyo ang pag-angil ng mga ito. Ngunit sa isang iglap din, biglang nawala itong si Tata Inggo sa kanyang kinatatayuan at agad na hinuli ang isang aswang na bangkilan gamit ang kanyang hawak na tungkod na kawayan. Sa bilis ng galaw ng mga aswang, mas mabilis pa rin ang galaw nitong si Tata Inggo na agad na napilipit nito ang dalawang kamay ng isang bangkilan. Nahuli ito ng ermitanyo galing sa likuran at para makalayo ang matandang ermitanyo, agad na hinila niya ang nahuling aswang at tumalon ang mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng batuhan. At habang nagpatalon-talon itong si Tata Inggo, nagbato agad ito ng mga malalakas na usal na pangkitil na naging dahilan para mapasigaw at mapangasab ang aswang na hawak niya. At pagdating ng mga ito doon sa tuktok ng kabilang bahagi ng batuhan, sumambulat na ang ulo ng matandang bangkilan. Nabiyak ang ulo nito at naglabasan ang maraming mga dugo sa ilong, bibig at tainga. Samantalang ang mata naman ng aswang na bangkilan, kumalas na ito sa kinalalagyan. Nababali din ang mga buto nito na nagiging dahilan para mangingisay ito doon sa batuhan. Ang mga aswang na sumusunod kay Tata Inggo, gulat na gulat ang mga ito at nawindang ang kanilang isipan sa kanilang nasaksihan. Sa isang iglap lamang, isa sa kanila ang napatay agad ng ermitanyo.
Ganon kalakas ang pangkitil na usal ni Tata Inggo na natutunan niya sa maliit na libro na tinatawag niyang Libro ni Ezekiel, kung saan dito nakapaloob ang mga sekretong dasal at usal para kitlan ng ganon kadali ang mga kampo ng kadiliman. Napakalakas ng mga usal na nasa librong ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo kayang patayin agad ang sinuman na mahuli ni Tata Inggo. Iyon nga lamang, kailangan niyang maibato ang mga usal na iyon sa tuwing mahuhuli niya ang mga kalaban. Hindi naman ito obra kapag malayo ang kanyang punteriya. Ngunit sa kakaibang bilis nitong si Tata Inggo, hindi malayong kaya niyang hulihin isa-isa ang mga ito. Napatigil sa pag-atake ang mga bangkilan at napapangasab habang nakaharap sa matanda. Galit na galit na wika naman ng isang matandang bangkilan. "Pagbayaran mo ang ginawa mo sa aming kasama." Matapos lamang iyon, biglang umindak ng tatlong beses ito sa batuhan kasabay ng mga pagbabanggit ng mga orasyon. Samantalang ang apat naman na mga aswang, umigpaw ang mga ito sa ere at nakita din ni Tata Inggo na bumuka-buka ang bibig ng mga ito na palatandaan na gumagawa ito ng mga malalakas na orasyon. Kaya mabilis na gumawa ng paraan ang ermitanyo para makalipat agad ng pwesto. Batid niyang may gagawin ang mga ito sa kanya. At tama nga itong si Tata Inggo dahil segundo lamang ang pagitan, sumabog ang batong kanyang kinaroroonan at pagkatapos naglabasan na ang mga kakaibang uri ng mga ugat ng puno ng kahoy na parang mayroong sariling mga isip. May mga tumutulong likido din galing sa mga ito. At kahit na nakakaiwas sa pagsabog ang matandang ermitanyo, walang anumang sinusundan siya ng mga ito at pilit na inabot. Bawat tumutulong mga likido doon sa batuhan, nag-iiwan iyon ng mga usok na parang mga asupre ang mga likidong galing doon sa mga baging at ugat ng puno. Kaya sa isip ng matandang ermitanyo, kailangan niyang iwasan ang mga iyon. Habang umiiwas naman sa mga ugat ng puno, itong si Tata Inggo, gumagawa ito ng mga usal at mga orasyon. Ilang sandali, tuluyan nang naabot na ng mga ugat ng puno ang katawan nitong si Tata Inggo. Pinupuluputan agad ito at sa loob lamang ng ilang mga sandali, agad na natunaw ang katawan ng ermitanyo sa tindi ng mga likidong iyon. Ngunit saglit na napaisip ang mga aswang. Batid nilang hindi ganon kadaling mahuli ang matandang ermitanyo. Kaya hinala ng mga ito na maaaring panlinlang na usal ang ginawa ng ermitanyo sa kanila.
At tama nga sila sa kanilang hinala dahil biglang sumulpot na lamang itong si Tata Inggo sa kanilang likuran habang nakahanda na ang dala nito na tungkod na kawayan at pagkatapos agad na inihampas iyon ng matanda sa kanilang kinaroroonan. Nagpulasan agad ang mga aswang, ngunit ang dalawa sa mga ito nahagip pa rin ni Tata Inggo na naging dahilan para mahulog sa lupa galing sa itaas ng batuhan ang isang bangkilan, samantalang ang isa naman agad na tumilapon doon sa mga batuhan. Napansin agad ni Tata Inggo na malubha ang tama ng isang aswang kaya wala na siyang inaksayang sandali. Agad na lumundag ito para sundan ang tinamaan na bangkilan at pagkatapos sa dalawang pagbabanggit nito ng mga banyagang salita, biglang nagbago ang kanyang dalang tungkod sa pagiging pabilog na hugis na mayroong matatalas ang nakapalibot. At agad na inihampas iyon ni Tata Inggo sa liig ng aswang na naging dahilan para kumalas agad ang ulo nito sa katawan. At bago pa makakilos ang isa pang tinamaan ng ermitanyo, biglang sumulpot na lamang ito sa tabi ng aswang na sinubukan pa sanang makatayo. At walang sabi-sabing inihampas ng matanda ang kanyang hawak na armas sa ulo ng nilalang na nagiging dahilan para mabiyak ito sa dalawa at natumba ito sa lupa na wala ng buhay. Kasabay naman sa pagkamatay ng aswang, biglang bumulusok kay Tata Inggo ang mga ugat ng puno. Kahit na nakagawa agad ng mga usal para makalayo ang ermitanyo, may ilan pa rin ang tumama sa kanya at nagiging dahilan iyon para masugatan din itong si Tata Inggo sa kanyang balikat. Agad na pinahiran niya ito ng kanyang laway para hindi ganong katindi ang epekto ng mga likido sa kanyang katawan. Pagkatapos, sa mga oras na iyon, papunta na naman sa kanya ang mga ugat ng puno. Kaya agad na yumuko itong si Tata Inggo habang nagbabanggit ng mga usal. Nakikita din ng matanda ang mga aswang na nakasunod doon sa mga ugat ng puno na papunta sa kanya at batid niyang sumasabay din ang mga ito sa pag-atake. Agad na muling yumuko itong si Tata Inggo at muling iniusal ang mga orasyon. Kailangan na niyang wasakin ang mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit kasabay din sa kanyang gagawin, kailangan niyang makaatake doon sa mga aswang na bangkilan na sa mga oras na iyon papaatake at nakalapit na sa kanya.